Handang gawin ng isang taong nagmamahal ang lahat ng bagay, maipaglaban lamang ang kanyang minamahal. Subalit, paano kung ang maging kapalit ng ating paglaban ay ang pagkasira ng ating buhay? Pipiliin mo pa rin ba itong ipaglaban? O pipiliin mong sumuko na lang? Si Blanche Monnier ay isang magandang babae na nagmula sa isang mayaman at respetadong angkan ng mga Monnier. Noong eighteen seventy-six, nang siya ay dalawampu't limang taong gulang pa lamang, siya ay umibig sa isang abogado at kalaunan ay ninais niya na itong pakasalan. Hindi ito ikinatuwa ng kanyang mga magulang, lalo na ng kanyang ina, sapagkat ayaw nila na siya ay makasal sa isang mahirap na abogado. Ginawa ng kanyang ina ang lahat ng paraan para lamang mabago ang kanyang isipan at mapigilan ang kanilang relasyon. Subalit mas pinili pa rin ni Blanche na ipaglaban ang kanilang pagmamahalan. Hanggang sa isang araw, si Blanche ay hindi na muling nakita pa. Hindi rin alam ng kanyang mga kaibigan kung nasaan siya. Subalit ang pamilya Monnier ay tila walang pakialam at nagpatuloy pa rin sa kanilang pamumuhay na para bang walang nangyari. Ang kanyang nobyo ay nagpatuloy sa paghihintay at paghanap sa kanya sa pag-asang muli silang magkikita ng kanyang minamahal na si Blanche. Makalipas ang siyam na taon, pumanaw ang nobyo ni Blanche, subalit ang kanyang pagkawala ay nanatili pa ring misteryo. Lumipas pa ang mga taon, ang pagkawala ni Blanche ay unti-unti nang nalimutan ng lahat. Hanggang sa sumapit ang May nineteen oh one, isang liham ang natanggap ng Attorney General ng Paris. Walang lagda ang liham kung kanino ito nanggaling, subalit labis na nabahala ang general sa nilalaman nito, kaya agad niyang inutusan ang kapulisan para siyasatin ang tahanan ng mga Monnier. Hindi makapaniwala ang mga pulis na magagawa ito ni Madame Monnier, isang kagalang-galang na mamamayan ng Paris na mula sa respetadong angkan na kilala sa kanyang mga kawanggawa at kontribusyon sa lipunan. Gayunpaman, pinuntahan pa rin ng mga pulis ang tahanan ng mga Monnier. Hindi pinaunlakan ni Madame Monnier ang mga pulis na siyasatin ang kanilang tahanan, kaya sapilitan na lamang binuksan ng mga pulis ang pintuan ng bahay. Sa kanilang pagsisiyasat ay wala naman silang napansing kakaiba hanggang sa isang mabahong amoy mula sa ikalawang palapag ng bahay ang kumuha ng kanilang atensyon. Agad na hinanap ng mga pulis kung saan nanggagaling ang amoy at kalaunan ay natuklasan nila ang isang nakapadlak na silid sa attic.
Sinimulang sirain ng mga pulis ang lock ng pinto at sa kanilang pagpasok sa loob ay halos hindi nila kayanin ang nakasusulasok na amoy na nagmumula rito. Nababalot ng kadiliman ang loob ng silid kaya napagpasyahan ng mga pulis na sirain na ang kaisa-isang bintana sa silid. Sa pagpasok ng liwanag ng araw ay unti-unting tumambad sa kanila ang isang matandang babae na nakakadena sa isang maruming kama. Nakapanlulumo ang kalagayan ng babae. Halos kalansay na ito at hindi na makatayo. Nagkalat naman sa sahig ang mga nabubulok na pagkain at ang kama na hinihiga ng babae ay napupuno naman ng kanyang sariling dumi at ihi. Napag-alaman ng mga pulis na ang matandang babae ay si Blanche Monnier na dalawampu't limang taon nang nawawala. Agad na isinugod sa ospital si Blanche habang ang kanyang ina at kapatid ay agad na inaresto ng mga pulis. Ayon sa mga doktor, sobrang malnourished ni Blanche at halos fifty-five pounds lamang ang kanyang bigat. Unti-unti, ang kanyang malungkot na kwento at paghirap ay kumalat sa buong komunidad. Marami ang naawa at nakisimpatya kay Blanche dahil sa hindi makataong pagtrato sa kanya ng sarili niyang ina at kapatid. Sinugod ng mga galit na galit na mamamayan ng Paris ang lugar kung saan nakakulong si Madame Monnier na naging dahilan para magkasakit ito sa puso. Makalipas ang labinlimang araw sa kulungan, binawian ng buhay si Madame Monnier. Ang kanya namang kapatid na si Marcel ay isinailalim sa paglilitis at unang nahatulan ng labinlimang buwang pagkakakulong. Subalit dahil nga sa abogado ito ay nagawa nitong lusutan ang kaso. Kahit na hindi na halos nakakapagsalita si Blanche ay bakas sa mukha nito ang tuwa nang siya ay mailigtas. Gayunpaman, ang pagkulong sa kanya ng mahabang panahon sa madilim at mabahong silid ay nagkaroon ng pangmatagalang epekto sa kanyang pag-iisip. Ginugol ni Blanche ang mga nalalabi niyang taon sa isang psychiatric hospital sa Blois, France, hanggang sa siya ay pumanaw noong nineteen thirteen sa edad na animnapu't apat. Magpahanggang ngayon, nananatili pa ring misteryo kung kanino nanggaling ang liham na naging dahilan sa pagkakaligtas ni Blanche. So ayun na nga katropa, ano ang masasabi nyo sa kwento ni Blanche Monnier? I-comment lang ang inyong opinion sa comment section below.